Hi guys, good morning. Magluto tayo ng pusit. Ito yung nakita ko kanina sa palengke, pusit. Pagdesisyonan ko na ito ang aking bibilhin. Alam niyo naman na gustong-gusto talaga ng aking asawa. Gustong-gusto ko din na magluto ng pusit. Takam na takam kami niyan ni Mayor. Masarap yan gawing kinilaw at adobo. Guys, umpisahan na natin naghiwa-hiwa ng mga rekado. Si Mayor, sipag-sipagan yan kasi gustong-gusto niya. Gang gutom na yan kasi gusto nang kumain. Mayor, sipag-sipagan mo pa. Mayor, bilis-bilisan mo kasi gutom na din ako. Ba na may magdamag na hindi kumakain, charot. <laughs> Guys, niluluto na ni Mayor. Una muna pala niya yung kinilaw, yung kilawing pusit. Ko, masarap yan. Takam na takam na kami niyan. Sino bang hindi matatakam sa pusit na kilawin? Hindi nakatikim nito, masarap talaga. Miss guys, masarap talaga ito. Tara na, sabayan nyo kami. Pagkatapos piniprepare ni Mayor ang kilawing pusit, ayan na naman, magluto na naman ng adobong pusit. Guys, sabayan nyo kami mamaya sa pagkain. Ang nakakatakam, masarap talaga at nakakabusog. Fairness, dalawa lang kaming kumakain niyan. Kasi yung mga bata ay ayaw naman. Ayan na, umpisahan na ni Mayor pagluto ang adobong pusit. Pre una, ang rekado at mantika. Talaga mawawala yan kasi yan ang pampalasa, pampasarap, pampawala ng langsa. Lang naman talaga lutuin ang pusit, ang adobong pusit. Kaya ayan, malinis na yan at iano na yan sa kawali.
Guys, ayan. Alam niyo ba guys, sa amin na dati sa probinsya, ang dami-daming ganito. Ito yung pusit sa amin sa probinsya. Tapos bigla na lang siyang nawala. Yan guys. Yan guys, ang ganda. Sarap ng pusit ni Mayor. Lagyan ng konting suka para adobo siya. Ay, masyadong napadami, Mayor. Ayan si Mayor to the effort. <laughs> O, di ba? Maganda ang mood ngayon ni Mayor. <laughs> Kasi may ulam. <laughs> Yan, palapit na yan maluto ang pusit ni Mayor. Mamaya, mag-ano na naman siya, magkilawin na pusit. Saglit lang, naumpisan pa nga. Luto na ang ating pusit na adobo. <clears throat> Yan, dagdagan ulit ni Mayor ng para malasa, masarap. Ayan na, luto na. Tapos may pahabol siling mahaba. Ayan. O, diba? Masarap. Yummy. Bye-bye.